Ito naman ang update natin sa kalamansi sa paggamit ng Growers Bet one thousand Foliar Fertilizer. Tingnan nyo. Yan, preparation to para sa pagpapabulaklak. Yan, every week nag-spray ako ng foliar fertilizer around six to seven P M late afternoon, halos gabi na, para masupplement yung nutrients na kailangan ng halaman doon sa oras na hindi na siya mabibilad. Kaya tingnan nyo yung resulta sa mga dahon, no? Kumapal, naging berde at malalapad. At kapag ganyan na yung stage ng uh, growth ng uh, kalamansi, siyempre lalabas na yung mga bulaklak. Yan o. Yan. May mga maliliit ng bunga. Oh. Yan. Ito, kailangan na natin ng regular na spraying. Uh, mga every three days mag-spray tayo nito ng foliar fertilizer. For protection na, kasi mapaminsala itong mga insekto na tumutusok sa mga bunga ng kalamansi. Magkausa, dahilan yan para malaglag. Yan, tulad niyan, oh, marami ng mga lumalabas na mga bulaklak. Yan. Aagapan na natin ito ng maintenance. Pero sa tingin ko, sa tulong ng foliar fertilizer ay kakapit na yan. At uh, isa sa mga active ingredient o epekto ng foliar fertilizer ay uh, insect repellent. Kaya sa tingin ko, hindi ito pamumugaran ng mga insekto. So mag-update din tayo pagdating dun sa development ng mga bunga at saka dun sa ating pamimitas. Kaya alam niyo naman, ano, to see is to believe, para makumbinsi tayo hanggang dun sa pamimitas ng bunga. Pero so far sa vegetative stage ay obvious na obvious yung positive effect, yung resulta ng paggamit natin ng Growers Bet one thousand Foliar Fertilizer. Yan o. Yan, ganda na, di ba? Okay. So hindi masama, ah. Kontakin nyo yung uh, sales uh, department ng uh, Growers Bet one thousand Foliar Fertilizer. Pwede ninyong i-search online kasi meron naman po silang website at saka kontakin ninyo. Ilagay ninyo dyan, Garden of Kuya Ko'y, yung video na napanood ninyo para uh, mapadalhan kayo ng sample. Pero kung nandito kayo sa Daraga Albay or Legazpi area, o Legazpi City o Daraga Albay area, ay mag-comment kayo dyan kasi meron pa akong natitira ditong sample, bibigyan ko kayo. Yan, kaya maraming salamat po sa management ng uh, Growers Bet one thousand Foliar Fertilizer kasi talagang hindi sila sakim sa pamamahagi ng mga samples. Ito ang ginamit ko dito mga kaibigan, sample lang ha. Libre kong natanggap sa kanila. Although nag-avail ako ng membership uh, na one thousand pesos, mayroon ng apat na galon yon o apat na litro sa isang galon at saka libreng isang galon na one liter yung laman. At pinadalhan pa nila ako ng uh, dagdag ng mga freebies, ah, mga samples. Kaya ito, oh, sinubukan ko dito sa kalamansi, maging sa aking palay.
Napakaganda ng resulta. Ito yung aking palay, sa katabi lang ng aking kalamansi. Tingnan nyo yung mga bunga ng mga palay. Oh. Yan oh. Oh, convincing ba? Oh. Yan. Ito yung aking palay. Medyo malawak, di ba? So, uh, titingnan natin yung magiging result nito maliban dito sa tubo, pag-usbong ng mga bunga, hanggang dun siyempre sa pag-ani, kung ilan yung aking aanihin dito. Iko-compare ko yung ani ngayon sa yung sinundan nito, kung ilan yung diferensya. Siyempre kapag mas marami yung maaani ngayon, ano pa sa susunod, Growers Bet one thousand foliar fertilizer na. O, di ba? O, yun sa kabila, may mga plastic, hindi yun akin. Pero dito, tingnan niyo yung pinakaiba. O. Masuzoom in ko. Halos hindi mo mapansin yung bunga, di ba? Magkaedad, magkasing edad lang yung palay ko at sa palay niya, at sa iisa yung uri ng binhi. Iisa lang yung binhi niya, binigay ng D A. Yan. Pero dito sa akin, tingnan niyo, oh. Kitang-kita yung mga bunga sa ibabaw. Oh. Doon medyo madahon. Yan, at saka hindi pantay-pantay. Hindi, hindi ko sinisiraan. Kino-compare ko lang kung ano yung resulta ng aking ginagamit doon sa ginagamit ng iba. O, tingnan niyo, oh. Di ba? I-zoom in ko ulit. Tingnan niyo pinakaiba. Oh. Yung akin makikita mo halos bunga, di ba? Doon sa baba. Oh. Okay. So tayo mga farmers, talagang to see is to believe tayo eh. Pero syempre dapat gawin natin kung ano yung uh, suggestion, yung pinag-uutos ng manufacturer tulad ng Growers Bet. Meron silang recommended procedure. So sundin natin, di ba? Yung timing napaka-importante. Ayan. Eh, kayo na yung humusga. Oh. Hindi pa to yung final judgment kasi kailangan makuha natin yung resulta sa pamamagitan ng ani. Pero doon sa early stage ng development hanggang sa ganito, yung pamumuo ng mga bunga, ay nako, kumbinsido talaga ako. Ah, okay. So yan mga kaibigan, balik dito sa kalamansi, ano, tingnan nyo. Talagang sasabayan mo rin ng sipag at tiyaga kasi kapag binigyan ka ng lib- libre at saka binalasubas mo yung paggamit, <laughs> baliwala lang sa'yo kung ano yung tamang procedure, anak ko. Hindi magkakaroon magandang result. Pero ito, talagang sipag at tiyaga ito. Tamang timing, ha? Yan. Ganda, di ba? Okay. So yan ha. Ini-endorse ko yung product na to kasi nakikita ko yung resulta sa aking mga pananim na maganda talaga. Ulitin ko. Growers Bet one thousand Foliar Fertilizer. Mayon Volcano, Province of Albay, Philippines. God bless you all. Bye-bye.